Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Talagang sure na sure nag-worry ngayon si Pablo sa nangyari sa fangirl dahil hinila ang braso nito ng isang local guard para ilayo ito kay Pablo.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ayan no, seryoso pa naman si Kuya pero parang masakit yun na, parang may hurt yun ng konti.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time.
Pero sana okay lang si ate kasi mahal na mahal ng SB19 ang kanilang mga fans, ang A'TINs na sumusuporta sa kanila. Kaya sana okay lang at lahat tayo mag-ingat at maging disiplinado o disiplinada.